Magandang araw mga katoks. Isang tulog na lang ay masasaksihan na natin ang National Rally for Peace na gagawin ng Iglesia ni Cristo. Bukas yan. Bukas yan, no, mga katoks, araw ng Lunes, January thirteen. Dito sa lugar namin ay nakahanda na ang mga kilala ko na mga Iglesia ni Cristo. At nakausap ko na bukas ng madaling araw ay sabay-sabay silang pupunta sa lugar na pagdadausan ng National Rally for Peace ng Iglesia ni Cristo. May mga bawal din pala doon mga katoks, no? Ay bawal daw magdala ng bag. Yung bag mga katoks doon sa rally na gagawin ng Iglesia ni Cristo. Pwede naman daw basta transparent, transparent na bag mga katoks. Maganda kasi pag transparent na bag dahil makikita ang laman ng bag. Kaya kung pupunta kayo mga katoks bukas sa rally ay huwag na po tayong magdala ng bag na hindi naman transparent, no? At dito sa amin mga katoks, ah, sampu ang gagamiting sasakyan para sa mga kapatid na walang sariling sasakyan na sasama sa National Rally for Peace. At ang isusuot pala nilang mga damit mga katoks, no, ay puting damit. Puting damit ang isusuot nila bukas, kaya nakakahanga talaga ang pagkakaisa ng Iglesia ni Cristo. Saludo po ko sa inyo mga Iglesia ni Cristo. At yun pong nakikita natin dyan mga katoks, no? Ah, ano yan, no? Yung ah, worldwide, worldwide yan, worldwide. Ay, yung nakikita natin dyan mga katoks ay yung ginawa nila yan, no, no, na nakakuha yan ng Guinness Book Record, no? Yung worldwide walk, worldwide walk na talagang alas nuwebe pa lang ng umaga ay nasungkit na nila ang Guinness Record dyan mga katoks. Ganon sila pag nagkaisa mga katoks, no? Talagang may nakikita pa nga ako dyan eh, mga katoks, na Ah, ano, naka-wheelchair, talagang sumasama pagdating sa kaisahan. Mayroon diyang nakasaklay, talagang sumasama talaga sila. Sila lang talagang nakagawa ng ganong pagkakaisa, no? Hirap talaga silang pantayan mga katoks, no? Kaya bukas na bukas, napakaraming dadalo mga katoks. At yan ang pinakaabangan, no? Pinakaabangan yan. Ah, dahil gagawin nila yun mga katoks ay para po sa kapayapaan ng ating bansa mga katoks. At hanggang dito na lang muli mga katoks. Hanggang sa muli. Paalam!